There is one misconception na pag may sakit ka, kailangan nagstay ka in bed, like hindi ka naglalakad-lakad. Um, I think back in nursing school, naririnig ko na yan na in the Philippines, parang ganyan yung um, nakasanayan natin na pag may sakit ka, magstay ka na lang sa bed, hindi ka maglalakad-lakad. And tinuturuan namin yung mga pasyente namin here sa United States na kung kaya mo maglakad, maglakad-lakad ka, makakatulong yan sa pagpapagaling sa inyo. And ngayong naging pasyente ako, actually, I forgot about that and the nurse had to remind me na I can walk around outside um, and it will help me actually get better. So, eto, paki panoorin nyo. Ayan, naglalakad-lakad na tayo sa hallway kasama nitong mga gagautan ko. Diba? Tuloy lang, tuloy lang ang modeling. O, di ba? Nakatulong rin talaga yan sa akin kasi I think ang paglalakad, nakakatingin-tingin ako sa ibang tao. I mean, nakikachika ako actually sa mga ibang <laughs> nurses. Ang dami-dami kong chika dyan sa U C L A when I was a patient. Um, so I think kung kaya niyong maglakad at cleared naman kayo ng nurse niyo maglakad outside your rooms, kung may sakit kayo, you should go out and um, just have a sense of normalcy, you know? So um, I think that will help you get better faster.